Magandang hapon sa lahat. Narito ang five P M draw.
Araw ng Sabado, October fourteen, twenty twenty-three.
Para sa two D Lotto,
eleven, twenty-two in exact order.
Para sa three D Lotto,
zero, two, two in exact order.
Congratulations sa mga nanalo. Mag-like, subscribe para updated kayo sa mga susunod na draw. Maraming salamat at magandang hapon.